Kasama ang vlogger na si Boss Dada, dalawang bote ng champagne ang handog ng FPRRD supporter sa Paris dahil sa pagkabasura ng Korte Suprema sa articles of impeachment laban kay VP Sara Duterte. Ang selebrasyon ay ginawa mismo sa harap ng iconic Eiffel Tower.
Siyempre, sineselebrate namin
Pinagsaluhan nila ang mga putaheng Pinoy na pansit, lumpiang Shanghai, pork belly at barbecue.
Tumalon po ako at nagkanta-kanta dahil sa tuwa akong nanalo. Wala talaga akong ibang inisip. Sabi ko, "Oh my God, thanks Lord." Unang mensahe ko para kay BBM, sana naman ilagay mo naman yung sarili mo sa aming mga mahihirap para malaman mo rin kung anong naging sitwasyon ng mga mahihirap compare sa mga taong mayroon na.
Congrats muna kay VP Sara. Ang masasabi ko dyan ay tama lang ang desisyon ng Supreme Court. Pati ang daming nilabag na batas ng Congress, di ba? Yun lang, talagang congrats, VP. Mahal ka namin, VP.
Dagdag pa ni Boss Dada ng Banateros Brothers, respetuhin na lang ang naging desisyon ng kataas-taasang hukuman at mas pagtuunan na lang ang kinakaharap na kalamidad sa buong bansa.
Hindi naman po ako abogado pero naiintindihan ko po yung ibig sabihin ng Supreme. Ibig sabihin, yun na yung pinakadulo, pinakamalakas, yun na yung pinaka kataas-taas ang hukuman nga, wala nang mas tataas sa kanya. So kung gusto nyong irespeto yung functions ng Senado, functions ng executive, dapat irespeto din natin yung decision ng Supreme Court.